Chum, laki! Ah, ang laki! Bawi sa jig natin, ayun oh.
Good afternoon mga kaibigan.
Alis na,
Pumunta naman kami ng laot at kami ay manguhuli naman ng matambaka. Paano pa lang kami? Paalis. Ayan. So, yan mga kasama natin, mga tropa pits. Paalis na rin sila. Ayan.
Ay mga kaibigan, habang papunta kami, nag-area kami ng ano, ng pangtulingan.
Uh, nasa
Ayan, nakadali oh. Ayan, magsapay na yan. Nakadali namin. Ha? Ay, salay-salay, ano? Maliliit nga lang, ano? Okay mga kaibigan, dito na tayo sa ating spot. Medyo hindi maganda ang ating panahon ng hangin at medyo malalaki ang alon. O yan, uh, naglalagay na ng pasabal si Donkey. Medyo malakas ang hangin. Medyo malakas ang hangin at uh, medyo maalon-alon. So makikita nyo, ayan. Dito na tayo pumwesto. Tingnan natin mamaya kung meron ditong matambaka. So kami naman ngayon ay nandito nakapwesto na. So habang naghihintay kami ng pagdilim, kami naman ngayon ay mag-shoutout sa ating mga followers natin mga kaibigan.
Ah, shout out pala kay ano, ah, J. Morris the second dyan sa Sibuyan Island.
Uh, Romblon,
At kay Kiron Salvo
sa ating mga bagong uh, at sa aming mga bagong followers na uh, nakasubaybay lang dyan, nanonood lang, tahimik lang.
sa Itigan.
So shout out sa inyo mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong pag-follow uh, sa aming
Ito yung gawa natin, mga kaibigan, gawang gawang ano lang, gawang dito lang sa amin.
gawa mo lang. So meron tayo ngayong mga bago din. Susubok naman natin itong uh, pusit. Pero ano lang to, uh, nabili lang natin sa online. Subukan natin to kung gagana.
Meron tayong ano,
Meron tayong mga bagong ano dito. Meron din kaming uh, puti. At meron din tayo parang parang mukha talaga siyang pusit. So yung ating mga jig dito rin, jig natin na ginamit ng mga nakaraan, gamitin ulit natin ngayon. So
ang masama ang panahon mga kaibigan. Malakas ang alon.
walang laki ang galon. Pero okay lang yan. Kaya talaga buhay mangingisda.
Abangan nyo lang, update tayo mamaya kung makahuli tayo ng marami.
At meron na naman. Sapay tayo kaibigan. May dawi si Dongski mga kaibigan. Ewan ko lang kung ano to, matambaka to mga kaibigan. Unang dawi, unang dawi to mga kaibigan. Yun, medyo maliit. Pero pwede na yan. Salam, salang.
Sige, sabit muna dyan. Isa lang. Okay na. Pwede na. Nakaisa tayo. Kaibigan. Best.
Bago sa jig namin.
Dungawi sa jig namin, jig. Yung malaking jig namin. Medyo mabigat. Mga kaibigan, medyo malayo pa siguro ito. Sa pinakamalaki naming jig, yung three hundred grams. Yung hugot jig, three hundred grams. Yun ang dinawi. Hindi kaya isda to, kaibigan. Hindi kaya balulog yan? Oil fish. Hindi ganyan, ano? Ayan na. Yun. Giant, ano? Dali. Giant. Laki. Nay, na, boy. Uy, gamay ra ba, boy. Ano? Agoy! Dandahan lang. Yung maliit ito na lang, maliit. Nakalpas. Giant squid, mga kaibigan. Yun. Chum, laki.
Siya pa, swerte.
Ang laki.
Maabot sa natin.
Bumawi sa jig natin, ayun oh. Yun oh. Ayun oh.
Mabit lang.
Okay.
Lagi, lagi.
Woo! Jackpot! <laughs> Ayun, jig natin, hugot jig, three hundred grams. Ay, nariyak yan ng ano, halos nasa one hundred fifty meters. Wow! Ayusin mo, kaibigan, hindi ka na! Dinala. <laughs>
Tayo ngayon.
Laki! Kadali.
Salamat, salamat sa biyaya.
Thank you, thank you. Buti na lang nakadali. Ay, sapul talaga sa isang ano pala, oh. Ayun, oh. Talaga, ano, oh. Nakadali, oh. Yan lang, isang ano lang. Isang gawin niya. Kaya pala mabigat. Dito.
Alam dito.
Ah! <laughs> Wow! Ganyan, ganyan. Yan mo, kaya mo na. Dali, mga kaibigan. Biglang ano eh. Biglang lakas. Biglang bigat. Yung nakadali, oh. three hundred grams. Nakadali, kaibigan. Wow!
Ay, steady lang. Uli. Wow!
Talaga siya, oh.
Malaki. Pusit. Ayos na yan. Laki. Hindi kasya sa ano yan ah. Wow! <laughs> Nakausap na yung ano. Nakausap na yung ulo. Laki oh. Jackpot talaga mga kaibigan para sa atin dahil unang ganso, munti ka na. Buti nakasabit pa rin. Sabitan pa rin. Oh, kinukuha ang ulo niyan, di ba? Yan. Pangalawang dawi natin sa matambaka. Pero yung ano talaga natin, pang main event is giant squid, mga kaibigan. Ito naman ay matambaka. Gumamit naman siya ng kaskas. Matumal ngayon mga kaibigan yung ano, matambaka. Ang tagal namin bago nadawian ulit. Yun oh.
Maliit.
Yun.
Maliit.
Maliit nga lang. Yun. Isang piraso. Pwede na. Pang ulam-ulam na lamang.
Uy, namin.
Isa't kalahating oras.
Dito na tatlong araw.
Ngayon ulit, dumawi ang ating matambaka. Ayan, pwede na yung pang-ulam. Mag alas nuwebe na. Tatlong piraso pa lang.
Maliit. Maliit, oh.
Puro maliliit na ano, no. Dito kasi kami sa tabi. Ayan na naman mga kaibigan. Yun, napakaliit. Liliit, no? Tayo ay uuwi na at talagang walang-wala talaga ang matambaka ngayon. Lang ang ating huli mga kaibigan, giant squid. At siguro mga apat na pirasong matambaka. Bukas na lang ito namin bibenta yung malaking pusit.
Na.
Alas diyes na ata ngayon.
Huli namin kagabi. Kaya nadali namin.
Yeah! Sabi? Tulog day boy.
Larga mo yun.
Ha?
Larga.
Itali mo. Yan.